Hello mga kasari, for today's video itutour ko kayo kung saan ako namimili ng mga pantindahang mas mura at mas malaki ang tubo. Dito lang po yan sa Rolando's Pasalubong, sa harap mismo ng Nissin Factory sa may F. Reyes, Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna. So ayan guys, nandito nga tayo. So pasukin natin sa loob. Sobrang dami pong paninda sa loob. Dami kang pagpipilian dito. May iba't ibang gamis, mga biskwit pang tindahan at pangpasalubong. So itong Rolando's Pasalubong guys ay dinadayo ito ng iba't ibang lugar. Kaya nga po no space na sa parking area dito sa dami ng pumupunta dahil ito ay wholesale, so mas mura sila. So dito naman sa loob guys, ayan, madaming pagpipilian yan mga cola guys. Sobrang dami talaga, nakakalula. Pera na lang talaga ang kulang. So meron din silang mga biskwit na mga panda. Ayan, sobrang dami, easy. May iba't ibang klase silang chicharon, mga chichiryang tag apat lima na ngayon. Ayan, nakahilira po yan dyan. Sobrang dami mga mani, masing-aling, mga chichiryang malalaki guys. So dayuhin nyo dito sa Rolando's Pasalubong sa may F. Reyes Street, Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna, sa harap mismo ng Nissin Factory. Ayan guys, oh, marami silang gamis, mga biskwit. So yan pala yung aking mga binili guys. Dinayo ko dyan yung pastillas at yung yemang taglilima at saka tagpipiso dahil malaki yung ating tutubuin. So that's it for today's video guys. So dalawin nyo, puntahan nyo, bisitahin nyo ang Rolando's Pasalubong. So ulitin ko mga kasari, sa harap mismo yan ng Nissin Factory sa may F. Reyes Street, Balibago Complex, Santa Rosa, Laguna, along the highway lang po yan. So yun lang po mga kasari ang aking video. Salamat po sa inyong pakikinood. Sa hindi pa nakasubscribe dyan sa channel ni Ate Mabel, Mabel Galos, pasubscribe naman po. Marami pong salamat. Happy selling. Bye!